Alam nyo ba na paper cup lamang ito? Ayan, ito. Ito yan. Ah. Yung ginagamit sa Korea, ito kasi yung ginagamit sa Korea para uminom. Yan, oh. Marami kang makikita kahit saan. Sa airport, sa restaurant, sa hospital, ganito ginagamit sa Korea. Yan, paper cup. So, ang ginagawa ko niyan dati, yan, ginagamit ko para makapagsulat. Ito lang kasi yung material na meron ka doon sa loob ng kulungan. So, ang magbibigay lang sila ng ballpen, isa or dalawang ballpen. Kung minsan halos isa lang kasi bawal talaga marami. Kung maubusan, humingi ka. Pero kung siyempre matalino ka, tago mo, sabi mo na ubos na, humingi ka ulit. Pero stricto sila. So ito yung ginagamit. Yan. So habang nag, uh, wala kang ginagawa, ito, ito yung ginagawa ko nung nagsusulat para makalimot. Yan, habang sinusulat ko mga to, umiiyak ako nun. Yan. forty-two vlogs na mostly about sa mga T N T sa Korea. <clears throat> Lahat ng mga tanong, lahat ng mga kailangan gawin, lahat ng paghahanda, kung ano mga dapat mong gawin, yan, meron yan. So, isa-isahin natin i- <laughs> ikwento ito. Yan, lahat yan. Nagsisi ka, nagsisisi ka ba? Ah, nagsisisi ba akong mag-artista? Ayan, sagutin ko na hindi. Pundar na, pundar sa pagiging artista. Ayan. Bakit inabot ako ng ilang buwan sa queue sa detention center? So, ayan, payo sa mga E P S. Meron yan, makompleto yan. So, pinakamahalagang nagawa ko ito. So, dahil sa paper cup na yan, ito lang yung re-, ito lang yung material na meron ka doon. So, wala nang iba. So, ito yung pinakamahalagang nagawa ko doon. <clears throat> Ito yung nagraos ng kalungkutan namin sa ilang linggo namin sa detention center. Ayan. Gumawa ako ng baraha. So, inuwi ko to dahil memorable to sa akin. Ayan. Habang ginagawa ko kasi ito, nun, umiyak ako nun. Pangalawang araw ko kasi wala akong magawa. Yung unang araw, unang gabi ko nun, hindi ako nakatulog. Siyempre, nandun yung lungkot kasi yung pagkabigla. Kasi hindi ako umuwi, hindi ako umuwi. Napauwi ako, nahuli ako mismo sa kumpanya. Yan, kompleto yan. Yan. Hinihingi to ng ibang lahi kasi gustong-gusto nilang gamitin. Kaso, siyempre inuwi ko para remembrance ba. Tatago ko to. Yan. Napaka-memorable to sa akin kasi nga, habang ginagawa ko to, may mga tulo pa ng luha yan. No? Yan. No? Umiyak talaga ako nung ginagawa ko to.
Kasi ito, di, ito lang yung pwede mong gawin doon. <clears throat> Kumain. Pagkatapos kumain, manood ng T V. Tapos, yan, humiga, matulog. Wala kang magawa eh. Rehas yung, <laughs> rehas yung paligid mo. Tapos yung mga ibang lahi. Tapos yung mga higaan nyo. Parang basahan. Tapos mga kumot nyo, mga suot nyong gamit, mga hindi nalabhan. Sobra, sobra nakakalungkot mga. Pero okay lang naman, naka, masaya naman kasi nga marami kang makikilala doon. Sa isang selda nun, nasa umabot ng thirteen, thirteen to fifteen, ah, ten to fifteen katao ang isang selda. May mga nababaliw na nga doon eh. May mga, ah, hindi na nakakauwi dahil nga, um, walang nag-aasikaso sa kanilang mga papel. Kaya kailangan kong tapusin tong vlog na to. Kailangan kong gawin tong vlog na to. Kasi first time siguro na wala kayong mapapanood sa kahit saan dito sa internet. Ang alam ko, wala pang vlogger na nakulong. Ako lang ata. <laughs> Siguro meron. May mga nagbablog ng, ah, nakulong pero hindi, yung iba hindi nadidetalye, hindi detailed yung mga pagka, ah, pagka, kung meron man vlog, hindi siya detalyado. So yung iba nangangapa sa sagot, batay sa ganito, ayon kay ganito, ayon sa kanya. So ako na mismo yung gagawa nito. So in first time in history <laughs> siguro, may vlogger na nakulong. Dami kong iniwan na tatlong selda yung in, ah, tatlo, dalawa. Dalawang selda yung napuntahan ko dun eh, nalipatan ko. So lahat ng selda na napuntahan ko, minarahan ko yun, A J Pakners, pangalan dun. two thousand three, from two thousand three to two thousand twenty-four. Ah, twenty twenty-four. So, halos kung di-, kwentahin mo yun sa Korea, so twenty-one years. Hindi naman diretso, hindi naman ako diretso yung twenty-one years. <clears throat> So, ikwento natin to para sa mga sa future, mga future E P S. Kasi hindi naman tayo lahat suswertehin. Meron tayo talagang minalas, lalo yung mga masasagasaan, masasagasaan ng batas sa Korea. Tulad ko, nasagasaan ako ng batas sa Korea. Hindi naman sinasadya pero sadyang nagpalit ang presidente. Biglang nagpalit ng batas, so bigla akong hindi nakabalik. Bigla akong nakulong sa pandemic, ng pandemic, yun. So biglang nawalan ako ng chance. Uh, ginawa ko naman na lahat. Ginawa ko naman lahat, pero wala talagang chance. So yun, hanggang sa huli. <clears throat> Uh, hindi naman ako nag-give up, hindi naman ako, uh, sumuko. Lahat naman ginawa kong preparasyon. So Yun, ikukwento natin isa-isa. Tapos sasagutin natin lahat ng tanong kasi ang daming message sa akin. Nung nagpost ako about sa mga T N T, na nag-T N T ako na daming nagtatanong, ang daming mga siguro mga T N T na o may mga balak at uh, gustong magta, gustong malaman kung ano yung mga uh, dapat paghandaan siguro, dapat gawin. So kailangan natin silang i-guide, i-guide, no? So yun, hanggang doon na lang. Oh, dahil sa barahan na to, <laughs> napawi yung lungkot ko doon sa loob. So itatago ko to. Paper cup lang yan. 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 Dahil sa paper cup na to, napawi yung lungkot ko sa loob. Hmm.